Mga kapuso, isa ka residente nga nagapuyo malapit sa suba sa Banwa sang Cabatuan ginareklamo ang alkalde kag bise alkalde sang Banwa bangod sa ginaalegar iligal nga pagkwari. L G U ginpanginwala ang mga akusasyon. Si John Sala nakatutok.
Yung Mayor Puyo.
Nag-viral sa damnaglang ang Facebook Live ni Marife Cabuco sang ginsulong sini opisina ng Cabatuan Mayor Elizalde Pueyo kag Vice Mayor Ronilo Caspe bangod sa ginalegar sini nga iligal nga pagpatigayon sang quarry sa Barangay Salakayan. Suno sa tagreklamo, wala sang inipresentar nga permit ang local government unit. Naglaksa man kuno ini sa duta nga ginapanag-iyahan sang iya pamilya.
Nga untaton ang pagpanakaw ka baras kag bato sa amon lupa kay nakahalit.
Ginakabalakan man ni Cabucos ang paglala sang pag-abab sang duta sa palibot bangod sa epekto sang quarrying sa suba. Ginpanginwala naman na day Mayor Pueyo kag Vice Mayor Caspe ang mga aligasyon ni Cabucos. Dala panindugan nga kumpleto sa papeles kag dokumento ang quarrying operation sang local government unit.
Sa layi naton, ang riverbed is a public domain, no? Kag uh, wala gid kita naga-quarry, no, sang uh, private nga uh, area.
Applicant ang banwa sang Cabatuan. Ginsunod nato, ginhatag nato ang tanan nga requirements. Ginsubmit naton sa PENRO. Nag-apply kita E C C. Ginrecommend sang PENRO, gin-investigate, gin-validate, kag qualified ang Cabatuan.
Suno sa Municipal Environment and Natural Resources Office, sa Agosto subong nga tuig pa maga-expire ang permit sang banwa.
May permit kami, ginamonitor man kami kang aton nga nation, kang nga aton government, aton nga province, P G N R O, ginamonitor man kami. So kung may sala kami karan, ginatawan nanda kami kang ano, uh, reprimand.
Gintudlo man ni Cabucos nga ginatolerar sang provincial government ang quarrying activity. Gintinguhaan sa news team ang malabot si Iloilo Governor Arthur Defensor Junior apang wala pa ini makahatag sang pahayag. Ginapadalma naman sa karon sa mga kampo ng day Mayor Pueyo kag Vice Mayor Caspe ang pagpasaka man sang kaso batok kay Cabucos. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.